Mga kabatikan. And eto nga tayo, punta tayo dun sa club natin para sa club natin na si ano, pare Tara. Abang lang mga kabatikan pag nandun na tayo. Okay na ha. Bye. Welcome back ulit mga kabatikan. Ano. Ayun nga mga kabatikan. Eh. Kasamahan din natin yun, no? Sa club, sa KRPC. Ayan, kasamahan din natin yan. Ayan. Ayan, yung nasa taas. Ayan, yung loop na yun. Oh. Ayan. Kasamahan din natin yan. Ayan. Kasi wala yung tao. Ayan, oh. Sarado yung kanyang bahay. Ayan, oh. Okay na ha. Bye. Itong ginagawa ko eh. Katawagan dito, maglo-loop visit tayo sa mga atin, mga kasamahan natin na sa club.
Uy!
Iyan natin sila. Yan, dito tayo kay Ian. Welcome back mga kabatik. Welcome back mga kabatikan. Eh. Wala yung tao rito. Ang atin pupuntahan. Ayun, oh. Ayun yung kanyang flyers loop. Ayun, oh. Busy yata. Ayun, oh. Kasama natin sa club yan mga kabatikan. Yan. Makakalaban din natin sa polling kung sakaling ano. Pero di pa natin ano, di pa tayo nag ano sa polling. Ayun, oh. Ito yung kanyang flyers loop. Ayun, oh, mga kabatikan. Ang ganda, di ba? Saka nakakita rin ako yan. Yung nakaraan na. Okay na. Bye. Natin na kasama natin sa club. Ayun, oh.
Bitak. Yung sa may mababa, hindi rin mismo sa may mabitak lang. Binaba ko pa hanggang sa may palayan. Sa patag. Malapit na nga sa pamin yung pinuntahan ko eh. Konti na lang pamin eh.
<laughs> Eh, busy may karga pala mamaya, no?
May karga mamaya, kaso
Di ako napagano, wala rin akong iya, ano eh.
murong lang training mamaya. Ang lapit ko. Ayos ko lang. Sabi ko, di ko lang sasabay.
Ito mga kabatikan, ito yung ating kasamahan sa club, ayun, oh. Malulupit ni mga ibon yan, mga kabatikan, ayun, oh. Mga warriors niya, ayun, oh.
Nasa taas yung iba eh. Ayun.
Sa taas yung iba, mga kabatikan, pakawala siya.
Paronda. Pinagpag ko sila kasi.
Nagpa-flyers loop siya, mga kabatikan. Nakakita mo para ano natin. May bago tayong ano yan.
Nakontak mo?
Content ko.
Hindi pa na.
Yeah.
Wala na. Okay. Bumalik ako dyan.
Ano pa tawag dyan mga kabatikan, no? Dito pe. <laughs> Ayan, ayan ang kanyang mga ano, mga flyers.
2,000. 2,000.
Ayan nga yung mga ano niya, mga kabatikan, ayun, no. Di ba? Gaganda, ayun, no. Di lang ano yan. Di lang tagsi 70 yan mga kabatikan, ayun, no. Mga imported yan mga kabatikan, ayun, no. Ngayon lang kayo makakita sa content ko, mga ganyan, ayun, no.
Kaya may gift bird sa akin eh. Gift bird. May gift bird sa akin yun. Kasi gift bird ng tropa.
Ayun, no. Ang ganda mga kabatikan, no. Ayun, no.
Naka-personalize.
Ang ganda mga kabatikan, no. Dito lang kayo makakaano mga magagandang ibon mga kabatikan. Di ba? Ah, nakita nyo naman to, yung nakarang vlog ko. Punta ako dito sa kanya eh. Naisipan ko lang din na mag-content ng ganda dahil namiss ko nga yung puro gala tayo eh. Mamaya sabihin nyo eh, wala tayong mga content na mga ganitong ibon eh. No?
Yung inakay na uli.
Ah. May mga kanyang mga
Oh, laki na inakay.
Ang gaganda mga batikan.
Blue bar tsaka checkered dilabas.
Ang gaganda. Di ba? Ayun oh.
Blue bar checkered dilabas eh.
Di ba? Para sila mga bear. Ayun oh. Oh. Angas mga kabatikan.
Tumutok ka na yan eh. Iwalay ko na yun, malapit na.
Ito yung ano ba line na ito, par?
African Black Eagle.
African Black Eagle yan mga kabatikan, ayun oh. Yung kagaya kay Ex Machina kung tawagin, ayun oh. African Black Eagle. Ito yung anak ko mga kabatikan, oh. Ang ganda, oh. Para siyang bear, oh, mga kabatikan, oh. Oh, di ba? Naka ano na yan, oh. Mga kabatikan, oh.
Summer yan, summer.
Ah, summer na rin. Kagaya na sa akin mga kabatikan, ganyan din singsing ko. Sa mga inakay ko, na nakikita nyo rin yan. Di ba? Tsaka kung sakaling maghanap kayo ng ibon, mabibilan, dapat lang kayo dito. Ayun, kay
Cadiz Loop.
Hades Loop.
Trizen Loop.
Comment na kayo sa akin ano, kung kailan kayo. Pero nakabili na rin ako sa kanya. Ang ganda rin, okay naman din. Pero ito binabalak ko rin ito bilhin dati. Binibenta niya. <laughs> Eh wala eh, hindi natin ano eh. May nakain eh, ano. Naglilimlim pa.
Malapit na iwalay. Pag nag-iwalay ako, isang buwan eh. Isang buwan kalahati. 1.5 months. Iwalay ko sa inakay para malakas talaga. Hindi ako nag-iwalay ng ano.
Eh, mga kabatikan, napapansin niyo yung sombrero niyo. <laughs> Naka ano ba siya?
Pigeon.
Oo. Bio pigeon. Eh, may nabili siya doon. May nabili siya. Ang ganda rin.
Sa viewing mo ano.
Na may nabili siya doon. Nakarating na siya doon. Ako gusto gusto ko rin makapunta ron, makapag-vlog ako. Kaso eh siya lang talaga na ano natin nadhana makapunta ron. <laughs> Ayan o. Ayan ang, ayan, papakita sa atin yung
Ayan, nandiyan sa labas.
Ay, pigeon na ano niya. Nabili niya ron. Blue bar. Blue bar yun na par.
Tsaka checkered.
Checkered. Oh, ang ganda. May singsing din. May singsing talaga. Talagang ano, at saka may papel din rin.
Certificate.
Oh, may certificate din.
Nabawasan yung ano, balahibo ng blue bar. Lagas.
Ano, ang ganda ng mga ibon niya, mga kabatikan.
Hindi ko na sila kanina, oh. 40 minutes, andito na eh.
Saan ka ba nagtos, pre?
Sa ano, Mabitak. Sa baba ng
Ah, Mabitak.
Baba mismo ng Mabitak. Kasama to sa tinos ko kanina.
Ayun, kasama doon sa kaninang tinos niya, mga kabatikan.
Lagun pa, oh. Partido, lagun pa yan.
Akin kasi hindi ko ma-training-training kasi busy tayo sa atin ano eh.
Pakpak niya. Yung isa.
Panggabi din kasi pasok niya kaya sa araw siya na asikaso niya ibon niya. Kaya tayo wala eh. Nanay ko lang ang nag-aasikaso.
Ito yung kapatid ng anak ng binenta ko sa kanya. Yung Basra.
Ayun, Basra, yung sasabi ko sa inyo, anak. Yung mga magulang nasa akin. Anak yun, ayun, kamukha.
Nanay.
<laughs> Galing sa kanya yun.
Yung pakpak, ito yung
Di lang basta-basta Basra yun.
Pakpak niya yung Basra.
Basra line yun.
Ito yun, sa kanya itong pakpak natin, oh, natanggal yun. Tinatabi ko yung pakpak niya.
Pakula rin ako kanina, di naman nagano sa akin yung akin kanina.
Kanina, rumonda yung sa akin. Tagal rumonda yung ngayon.
Pakula rin ako mga alas 12 yata siguro.
Yan, yung dalawa. Yung by pigeon.
Ayun o. Ayun yung nabili niya ron.
Ah, sa box checker, oh.
Bahay pigeon na yun.
Mukhang netoy lang yan.
<laughs> Mukha lang na ito eh, pero puta. Makikita niyo yung papel niyan. May kalalagyan talaga. Ah, di ba? May ladlan yan. Di lang basta-basta yan, men. Ayun no. Oh. Yung singsing niya, bahay pigeon yan.
Oh, si Puling winner.
Yan yung kanyang ibon na ano, Pinupuling niya.
Puling winner ko.
Yung dati, ano. Yun ang ganda, oh. Di ba? Para sila mga bear.
Kita-kita mo nagpupulbos na eh.
Sa akin din, ganyan din yung black check.
Pulbos yan.
Yung kay Glenn. Mumulbos niya, ang dulas. Di ko maano kanina. Asol, kulang, nagkukulang yung mga pakpak.
Mawala yung ano ko, ay, dito pala. Yung
Ano, ayun yung kanyang mga, ano, mga kabati ka na.
Ito yung anak ng isang Basra, yung umuwi sa akin. Isang buwan na wala ito eh. Nilipad ko na si Pukot. Ito yun, nawala. Pagbalik niya, may pakpak.
Ayun, ang ganda mga kabatikan. Quality, quality talaga yung mga kabatikan.
Target siguro. Umuwi pa sa akin. Ayun, brown kaya tayo nandun ah.
Ito yung pinampupuling niya, mga kabatikan. No? Anak din ng Basra yun, nasa akin. Ang galing din sa kanya yun.
Ayun pala yung brown ko nandun. Wala.
Ayun yung pinampupunin niya. Asa, ayun yata yung ano pre. Matagal pumasok pre.
Oo, oh, tagal na pumasok.
Ah, pero tanga na umuwi naman mga kabatikan. Puta. Eh, live ka naman dyan. Pero kahit tumagal,
Nakakainis lang, tagal pumasok.
Alanganin lang talaga pumasok. Pero,
Mabilis sana rin. Mabilis din siya eh.
Pangmalayuan talaga. Masasabi mo talagang <coughs> ay mga young bird niya mga kabatikan. Ano. Matawag niya na ano.
Nilalapit yan, mga busog na yan. Yung dosin takal sa umaga, sa hapon. Kaya tingnan mo yung mga butsi niya, no? Mga namumutok. Kasi mas mga... Okay, mag-spray pa ako. Yung lamok na yung paa nila, nakikita ko sa gabi. Pag sinisilip ko sila. Kaya siguro napupuyat eh. Wala, busog talaga. Hindi bababa.
Sa akin din, ganyan din kanina, tinatawag ko. Nakangawit na lang ako kakasipol kanina eh.
Pag busog, hindi yan bababa. Pag gutom.
Pero yung akin kanina pinakawalan ko, di ko naman pinakain eh.
Sa akin, pag gutom, mababa yung mga yan. Pag alam nila yung oras ng patuka, bababa na yan. Ayun yung nawala oh. Yung hinahanap ko nakaraan, na nakatakas. Si Pilay.
No, ito pa yung nawala niya mga kabatikan.
Pero bumalik.
Bumalik daw.
Buti nakauwi. Kasi na-viewing ko naman yan eh. Kung hindi ko na-viewing, niya, malamang nawala na yan.
Pero okay no. Ba't napilay par?
Sumabit siya sa steel matting, nabitin. Sumabit yung ano niya, singsing na yun, nabitin.
Kapag umabot nga ako ng...
Pagka ano, yung tropa ron, mag-a-acquired ako sa kanya sa speedbird niya.
Kapag umabot ako ng 1K subscriber ko sa YouTube ko, mamimigay ako ng ibon.
Oo, oh, bigay ka. Kasi, yung subscriber mo eh. Kailangan yan.
Mamimigay tayo mga kabatikan.
Ilan ka na ba? Ilan na yung ano mo, subscriber mo?
6 ano, nasa...
Ano, unti-unti na bumaba.
Dami na rin.
Ano, anak niya, no? Anak ng Taiwan.
Ano tayo mga kabatikan? Ayun, no?
Grisel na Taiwan.
Ganda din oh, para sila mga biro. Ayun, oh.
Pasok na, pasok, pasok, pasok! Pasok na, Grisel! Pasok, pasok! Eh.
Yung sumunod sa kanya, sayang. Ang lakas sa init na, kinakain ng daga. Biruin mo, dalawa sila magkapatid. Binilad ko ng ano, umaga. Nakalimutan ko hanggang alas 12 ng tanghali, tirik na tirik ng araw. Siya lang yung nabuhay. Yung isa patay yung isang kapatid niya, siya buhay. Nanghinayang ako ron. Oh. Nung nakita ko rito, kinain ng daga. Oh. Nakalaylay rito yung paa. Wasak yung katawan. Eh. Sabi ko, tanga ng kakahinayang. Ang lakas sa init na, ng tibay. Sabi ko, tamang-tama sana, nakasummer rin ka eh. Matibay ka sa init. Hindi man lang humalhal yun, kahit na simula umaga hanggang tanghali tapat, nakabilad sila. Tirik na tirik yung araw. Matalo yung kapatid niya, patay. Namatay, nasa ano, namutla.
Ay, may isa ron, oh.
Yung checkered, oh. Iba mga busog eh.
Ano?
Ako yan next year. Pero nilipad ko kanina na mabitak yan. Nilipad yan na mabitak. Tsaka to, ayan oh. Ayan, lahat sila.
Ay, bababa na mga kabatikan, oh. Tanga,
Ito, matalino to boy. Yung tinan yung hinagis ko sila ng halahala nakaraang linggo.
Di lang basta-basta yan mga kabatikan. Pangmalayuan na yan. Pang long distance yan mga kabatikan. Yan, oh.
Muntik na, inabot sila ng sobrang lakas na smash oh.
Binibitaw yan lang kahit umaambon dun. Umuwi-uwi yan. Uwi-uwi. Pambasaan niya mga kabatikan.
Pasok, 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 pasok.
Ayun, oh. Hindi nga tayo nakasama ron dahil ano eh. Lugon niya sa atin. Ano?
Pasok na, pasok, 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 pasok. Ah, yung red bar eh. Ito, magkasunod sila lagi.
Ayun yung nakabayo research pigeon niya mga kabatikan. Yung dalawa. Black check pati blue bar. Ano, may singsing na green. Ayun, naka-blue.
Pares na rin yan eh. Sila dalawa talaga nagpares eh. Galing bahay pigeon. Sana magkainakay muna sa akin yan bago ko mailipad eh. Next year ko pa naman ililipad yan. Ah, yan, nagpapares na yun.
Ganda.
Red bar, pasok na, pasok.
Sunod mga kabatikan, makakapunta rin tayo ron. Bio Research Pigeon na yun.
Samahan kita pag bibili ka na ron.
Makakapag-vlog tayo doon, makikita nyo.
Mas gusto nila doon yung nagba-vlog. Welcome ka ron pag mag-vlog ka. Welcome na welcome ako sa kanila.
Ayun, ang ganda mga kabatikan, no. Para sila mga bear.
Pasok na, pasok, pasok. Ayan si Blanco.
Ayun, ang ganda, oh.
Ayan mga ba.
Ang ganda ng blako niya, oh. Black Eagle.
African Black Eagle yan.
Ito yung mga magulang. Ayan, oh. Ang ganda nila, oh. Ayun, oh. Ayan, mga magulang yan. Yung kanina, ayun, oh. Ayan, oh. Ayan yun. Ayan ang anak.
Wala pa tayo napapatunayan pero sana balang araw meron. Kahit pa paano may mapatunayan tayo.
Tiyaga lang talaga.
Matagal lang.
Ayun, oh. Di pa rin yung mga kanyang mga warriors. Mga kabatikan, ayun, oh.
2-7.
Malalayo na yan. Di na basta-basta yan. Di na pandito dito yan. Di na mga pang-ikot-ikot na lang yan. Pangmalaywa na nililipad niyan.
Kung hindi sana nagkasakit yan, butang, ang layo na ng training ko sa kanila eh. Nagkasakit kasi.
Ayun, oh. Oh, tangina, napakitaan tayo mga kabatikan, oh. Panis yung ating <laughs>
Kung hindi mga nagkasakit yan, boy, baka nasa Lucban na ako nagtitrain, naghahagis eh.
oh, ayun, oh. Tangina, oh. Ay, mga ganyan ikot.
Nakalukban na sana yung mga yan.
Tangina. Sanay sa kondisyonan. Mga kondisyon kasi mga kabatikan, eh.
Ay, isang buwan ko silang ano, ginamot, tsaka kinondisyon.
Ayun, oh. Oh.
Puti nga, nakaabot eh, naka-recover lahat. Ay, hindi pa pala lahat. Punta kay Pigsot yun eh. Pinalitan ko ng whistle ko. Baba na.
Tsaka mga kabatikan, ganyan siya magpa-uwi ng mga ibon niya, ayun, oh. May stick niya, ayun, oh. Tsaka alam na rin ng ibon niya na, ano, alam na rin yung stick niya, kulay orange kasi yung ano niya.
Baba na, baba na. Red bar. Baba, baba.
Ayun, ganyan siya magpa-uwi, ayun, oh. Sa trapdoor, mga kabatikan.
Ay, baba na.
Ayun, oh, di ba? Pasok na yun.
Oh, yun na siya. Nauwa yan eh.
Ayun, oh.
Ang ganda ng red bar ko. Naglago na yan, kaya napakaganda na eh.
Dapat natin.
Kaya yung loop mo malinis.
Tsaka yung kailangan ganyan, no? Yung linis, oh. Di ba? Talaga hindi magkakasakit yung mga warriors niya, yun, oh. Ayun, oh, di ba? Ano, ang ganda ng green seal niya, oh. Para sa mga bear, oh.
Dalawa asawa niyan, Brad. Babaero lang yan. Yan, parehas naglilimlim yan. Tingnan mo yung dalawa dyan naglilimlim.
Ayun, oh.
Sa unahan pa isa. Asawa niya parehas yan.
Ayun, mga kapatid ko, no? Ang ganda, oh. Asawa niya raw. Ayun, dalawa, parehas daw.
Parehas yan.
Ayun, oh. Babaero line pala, eh. Kaya naman pala babaero, eh. <laughs>
Parehas na may itlog. Sabay ng itlog yan eh. Parehas na kinakasta eh. Gago pa.
Ang batik, no? Batikan. Ayun, ang ganda mga batikan, no? Asan na, asan iba? Par.
Sa labas.
Ah, sa labas nga pala, no?
Ilan lang, ilan ba? 12 lahat yan nandyan eh. Ilan ba, ilan na nandyan?
Tatlo. Ay, sa dalawa, tatlo, apat.
Lima.
Apat. Ay, lima.
Lima yan. Dalawa pumasok tapos tatlo yung natin nasa loob eh.
Ayun oh.
Lima.
Okay na ha.
Ito. Lima pa nasa lab.
Ito yung mga pambreeder niya mga kabatikan. Oh.
Angas din yan.
Ayun oh, angas oh. Yung mga mukha. Yun oh. Oh. Para sila mga bear.
Marami.
Ito pa mga kabatikan oh.
Yung dalawang pares to, ano line to parehas. Hindi nagbabago yung katawan nila. May inakay na nga ito ba eh? May sana inakay niyan. Tumukod lang to rito, nahuli ng anak ko. Kaya pala nahuli ng anak ko, may baliling. May... Ay. Ngayon? Andun pa yung ano kayo, mga kalapati sa taas eh. Wala pa ang ano. Ano yun? Babae? Lalaki. Lalaki. Pag may bumaba, babalik ko yun sa'yo.
Sira buntot. Di pantay.
Oh, sige. Si, ano, Jobel.
Si Batikan Loft TV. Ay.
Bel, kapancher mo dito, Bel.
Ayun oh. Ayun, mga ano natin yan. Kapansir natin.
Wala, Bel.
Eh, pinuntahan ko yung kaklab ko.
Iba talaga to.
Wala pa ako na, may ano kami pala. May karga rin kami sa club.
Hindi kayo ano, tumuloy ako kanina.
Di lang kami nakapagkarga.
Mabitak.
Hindi na kami nakano, ilang oras na uwi.
Nagmabitak ako kanina.
Anong oras na nakauwi si Ken?
Baba tayo. Baba kami mga kabatikan.
Bakit? Matangina siya. Kaya, andito yung video ko. Doon sa baba mismo. Hindi na sa may tasa.
Anong oras ka na nakalis?
Nagpakula siya sa ano, mga kabatikan.
Ano na, 6:30. Ayan, sa baba, yung baba na mismo yun, mabitak.
Mabitak.
Sayang, hindi kami nakasabay.
Tinatawag ka ng 8:05, dumating sila dito 8:43. So ano, 48 minutes. Hindi na sila. Tatlong ikot lang sila. Ayan. Tatlong ikot, tapos nung natanaw nila, diretso na. Ayan na, yung mga kumag. Eh, baba na. Yung grizzle ko. Ayan yung nahuli mo. Yung grizzle. Pang summer yan. Yung rain checkered na ano, pang SDR.
Sabi ko parang tanda ko kaagad ah.
Kailangan ba, hindi ako may sigsag nagbitaw. Doon sa baba mismo talaga na mabitak. Malapit na sa Pami. Malapit ng Pami yun, alam ko eh. Dinaanan ko lang yung I love Mabitac kung nakalagay. Baba na sila. Si Joe, ako lang mag-isa, wala rin ako sabay kanina. Ay, sayang, wala ako sabay.
Wala kang kasama?
Solo flight lang kanina. Baba na sa akin.
Masawa pa naman sa akin.
Nagpaso ko. Ayun yung galing si Puko to, yung blue bar na. Pagbalik, kakatubo lang yung ano, pakpak niya.
Kaya pala ganyan, ang niya.
Maiksi pa. Nadakma yun.
Ito si Aldrin.
Pasok, pasok, pasok!